Aries, sa 3D Lotto number 1, number 0 at number 4, at sa 2D Lotto ay number 21 at number 29, at mga numero sa Lotto number 31, number 24, number 29, number 40, number 32 at number 38, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Taurus, sa 3D Lotto number 4, number 2 at number 8, at sa 2D Lotto ay number 13 at number 20, at mga numero sa Lotto number 11, number 32, number 21, number 40, number 37 at number 6, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Gemini, sa 3D Lotto number 5, number 0 at number 4, at sa 2D Lotto ay number 19 at number 23, at mga numero sa Lotto number 12, number 40, number 36, number 23, number 11 at number 18, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Cancer, sa 3D Lotto number 2, number 3 at number 6, at sa 2D Lotto ay number 25 at number 11, at mga numero sa Lotto number 25, number 31, number 22, number 45, number 16 at number 28, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Leo, sa 3D Lotto number 7, number 7 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 19 at number 2, at mga numero sa Lotto number 15, number 31, number 29, number 42, number 35 at number 8, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Virgo, sa 3D Lotto number 2, number 1 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 14 at number 25, at mga numero sa Lotto number 14, number 25, number 42, number 31, number 27 at number 5, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Libra, sa 3D Lotto number 0, number 1 at number 0, at sa 2D Lotto ay number 21 at number 25, at mga numero sa Lotto number 13, number 29, number 33, number 40, number 18 at number 21, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.
Scorpio, sa 3D Lotto number 1, number 4 at number 3, at sa 2D Lotto ay number 19 at number 25, at mga numero sa Lotto number 29, number 14, number 32, number 40, number 25 at number 5, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Sagittarius, sa 3D Lotto number 6, number 6 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 8 at number 19, at mga numero sa Lotto number 20, number 31, number 5, number 18, number 29 at number 45, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Capricorn, sa 3D Lotto number 5, number 2 at number 5, at sa 2D Lotto ay number 11 at number 25, at mga numero sa Lotto number 11, number 13, number 40, number 32, number 20 at number 9, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Aquarius, sa 3D Lotto number 4, number 5 at number 0, at sa 2D Lotto ay number 9 at number 20, at mga numero sa Lotto number 6, number 29, number 13, number 19 na number 36 at number 5, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso. Pisces, sa 3D Lotto number 3, number 2 at number 3, at sa 2D Lotto ay number 25 at number 17, at mga numero sa Lotto number 8, number 30, number 42, number 39, number 11 at number 2, ang pahiwatig ng gabay kapalaran sa pag-asenso.